Na lumalaban para sa ating bandila. Yung ginagawa nyo ngayon, yung ginagawa nyo ngayon ay hindi lang isang athletic competition, kung hindi pagpapakita rin na rin ng lakas na hindi lang ng inyong eskwelahan, hindi lang ng inyong lalawigan, kung hindi ng kabataang Pilipino. Kaya ang ating tema, husay ng R O T C, husay ng kabataan, tamang-tama po yan kasi kayo po yung mga susunod na mga lalaro sa Southeast Asian Games, sa Asian Games, at maging siguro sa Olympics. Ito, malaki itong, ito ngayon. Malaki ito kasi one hundred eighteen schools. Uh, mas malaki pa to sa U A A P. Ang U A A P, ilan lang school? fifteen? twelve? Ito, one hundred eighteen. Private, public, tsaka local colleges. Ang laki nito. Malaki pa to sa Palarong Pambansa. Ang sumali sa Palarong Pambansa, five hundred eighty-one lang itong huli. Elementary yan. Ito, three thousand two hundred ba to?
Yes, ma'am.
Nakita niyo naman eh. Mas malaki ito. At saka yung mga boksingero natin, yung kanina, yung kaharap ko, yung kuya ni Aira Villegas. Si Aira, nanalo na kanina sa Olympics, di ba? Sa Paris. So ito na yung ano, ito na yung sunod na level. Ito na yung pagkuhugutan natin ng mga, mga boksingero natin. Pwede na lumaban to Southeast Asian Games. Eh. Ito yung mga matitipuno kanina. Ganon din sa, sa Taekwondo. Swimming, di ba? Target shooting, di niya nakita. Ayun, katatapos lang sa Tanza, Cavite. Ito, lilipat ako doon sa table tennis. Pagpatuloy nyo lang po yung pagsasanay ninyo at may mga scholarship na tayong bibigay at uh, ituloy nyo lang yung pag-R O T C cadet nyo kahit mag-advance training po kayo. Tingin ko na lang about leadership. So kami naman sa Senado, nakasalang na yung, yung batas, ongoing yung debates ngayon.